Ako, nagpipigil pa ako eh, pero sa nakikita ko na itong mga <clears throat> kababayan natin na alam na nila na mali, susuportahan pa nila. Mali na itong si Quiboloy, mali pa ito si Duterte at ang mga kampo nila, suportahan nyo pa, di ba? O, ako ngayon, sa gabing ito, idideklara ko na. Ako ay sumusuporta na sa Marcos Administration. At hinihikayat ko na ang sambayanang Pilipino na suportahan ang Marcos Administration by all means, di ba? At ang lahat na nagtatangka dyan na pabagsakin ang Marcos Administration, maging yung mga nagsasabi na mga retired generals daw, wala kaming pakialam sa inyo. Mga sir, di ba? Ako ginagalang ko kayo, pero kung pababagsakin nyo ang kasalukuyang pamamahala na hinalal ng bayan, ang ating Pangulong B B M, ay tayo-tayo pong mag-aaway. O, sa totoo lang. O, at alam nyo po yan, kilala nyo naman yung mukhang ito. Pare-pareho naman tayo may bakas at may dungis ang ating mga kamay. Pare-parehas lang naman. Ituloy nyo na sir yung inyong destabilisasyon. Lumutang po kayo at harapin kayo namin. Yan po ha, sa mga general na mga baluktot ang isip. Lalo na yung to si Johnny Macanas. O sir ha, nakikinig ako sa inyo noon, harap-harapan, nangangaral ka sa amin, pinapakinggan kita. Ha? Ginagalang kita kasi ikaw ay senior officer namin, ha? Pero sa ginagawa mo sir, tingnan mo, pag tayo nagharap, kakalimutan ko na ikaw si Johnny Macanas. Mark my word. Oh. Kaya tigilan mo yan sir, hanggat maaga pa, magbago ka. May pagkakataon pa. Oh. Alam mo yan sir, kilala mo ako, hindi ako nagbabanta na hindi ko ginagawa. Pag nagkita tayo, kita mo kung ano ang ginawa ko nung kana General Sevilla at sa isa pang general o kay Bidia, kung paano ko sila noon harap-harapan. Sir, mangyayari sa'yo yan pag hindi ka umayos. Yan ang masasabi ko. Kaya magunos dili kayo. Huwag niyong sirain ang gobyerno. Eh, nasaan ba ang mga utak nyo? Naturingan kayo mga general. Eh, suportahan nyo si Quiboloy. Pambihira kayo. At saka ikaw, Rolando, Rolando Ulamet, at A K A Monk na nagsasabi ng M N L F ay kumakampi kay Quiboloy, patunayan mo yan. Magkikita rin tayo. Makikita din tayo. Magkakar- magkakaroon talaga ng pagkakataon na magkikita tayo. Oh. Sisingilin ko sa iyo yan ng harap-harapan. Pagkaroon ng asembleya, tingnan mo, nag-anniversary lang nung nakaraan, siyempre, di tayo nagkita-kita. Oh. Pero may panahon na magkikita tayo, sisingilin ko sa iyo yan. Ginagamit mo ang M N L F sa sarili mong pakinabang. Oh, <clears throat> alam din naman namin na kumukubra ka dyan. Oh, kay Digong, alam namin yon, at pati kay Quiboloy. Akala mo hindi nakarating sa akin yan? Nakarating. Oo. Alam namin yon.
Kaya huwag kang ipal. O, di ba? At least ngayong gabi ako nagdideklara na ako. O, dinideklara ko po na si B B M ay aming susuportahan sa abot ng aming makakaya. At saka ngayong araw, dinideklara na namin na ang mga D D S ay kalaban namin. O, yan. Klaro yan. Pero welcome kayo dito sa aming uh, live streaming para naririnig nyo na may mga taong pumapalag sa inyo at hindi bahag ang buntot sa inyo. O, di ba? Hmm. Ang akala nyo kasi, ang lahat ng tao kaya nyong takutin, si Digong? Huh! Naku po. Huwag nyo, kong, huwag nyo kaming lakuan ng inyong tapang. Ang totoong matapang ay tumatay, tumitindig sa katuwiran. O, yun yun. Pero yung puro kabuktutan ang alam nyo, karuwagan po yun. Hindi nyo maharap yung katotohanan. Kaya masasabi kong kayo yung mga duwag. Saksakan ng sinungaling. Sinabi niya ngayon, babaguhin niya bukas. Nako, yung ganong tao walang kredibilidad. Hindi ko naman maintindihan bakit kayo naniniwala sa isang taong walang kredibilidad. Sinabi niya ngayon, babaguhin niya bukas, nasaan ang credibility doon? Nasaan ang integridad ng ganong tao? Di ba? Tama? Oo. Oh, sabi ni Nanat, siga, shut up daw. O, di ba? Hindi mo ma hindi mo maano no, hindi hindi mo ma-take yung sinasabi ko na yung mga idol mo sinasabi ko ay mga estupido. Sa totoo lang. Oo. Mga estupido talaga. Sinabi, sinabi nila ngayon, babaguhin nila bukas. Pero itong uh, mga tao, paniwala pa rin na paniwala sa kanila. Ay, hindi ko kayo maintindihan sa totoo lang. Oh.
Nadagdagan pa ang mga kongresistang pumirma sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa gitna ng mga pahayag ng bise, hindi nagustuhan ng ilan ang umano'y pangmamaliit niya sa impeachment process. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Ay, God save the Philippines.
Sinagot ng mga kongresistang nagsulong ng impeachment ni Vice President Sara Duterte ang kanyang mga sinabi sa press conference kaninang umaga.
Bukod dito, nais ko na lang
Mangilabot naman si V P Sara sa pagsasabi ng God Save the Philippines. Wala siyang karapatang magsabi at mag-invoke ng God Save the Philippines dahil sa madaming pagkakataon, she failed to save the Philippines kung kailangan, kailangan, kailangan as leader of the country.
Sabi ni Gabriela Representative Arlene Brosas, dapat daw isalba ang bansa mula sa mga opisyal ng gobyerno na tinuturing na personal A T M nila ang pera ng taong bayan. Sabi naman ni Kabataan Representative Raul Manuel, ayaw nila sa mga opisyal na walang pakialam sa katiwalian at ang taong bayan daw ang magsasalba sa bansa sa mga tiwaling opisyal gaya raw ng bise. Hindi rin nila nagustuhan ang tila pagpamaliit ng bise sa impeachment process at paghahambing dito sa magkasintahang naghiwalay.
mas masakit pa ang uh, maiwanan ng boyfriend o girlfriend kesa ma-impeach ka ng House of Representatives.
Pinapakita nun kung gaano kababa ang kanyang regard o pagtingin sa public service, kung gaano hindi niya pinapahalagahan ang mandato ng taong bayan at yung ating mga democratic processes. Gusto kong sabihin kay V P Sara, te, hindi ito usapin ng jowaan. Usapin ito ng public accountability at pananagutan.
Sabi pa ni Representative France Castro, seryosong isyu ang impeachment dahil layo nitong papanagutin ang mga nagwawaldas ng pera ng taong bayan. Sabi naman ni Impeachment Prosecutor Representative Joel Chua kay V P Sara, magkita na lang sila sa Senate Impeachment Court. two hundred fifteen na kongresistang nakalagda sa impeachment complaint na natransmit sa Senado noong isang araw, pero may mga nagdagdag ng kanilang pirma.
Attorney Antonio Odi Bucoy. Attorney Odi, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z, L Channel twenty-three. Kasama rin natin si Drew Nacino. Good morning.
Good morning po, Attorney.
Good morning. Good morning po sa inyo. Uh, malugod akong uh, naimbitahan para uh, makipag-unayam sa inyo.
Apo. Okay lang po ba, Attorney Odi na lamang ang aming itawag sa inyo?
Yes.
Alright.
Yeah, kahit ano, kahit O D lang, pwede na rin.
<laughs> Hindi kasi pag uh, Attorney Odi, parang uh, parang luxury vehicle ang dating eh, di ba?
Informal naman tayo dito, wala tayo sosgado.
<laughs> Anyway, pinatatawa namin kayo at pinagagaang dahil medyo mabigat ang pag-uusapan natin. Ito ay may kaugnayan dun sa sinasabi nilang naantala, naudlot, or parang sinasagaang bang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
<laughs> Oh.
Alright, bilang isang uh, human rights lawyer, no, uh, Attorney Odi, ano po ba ang uh, pinaka nakikita niyong dikit sa sikmura ni Juan de la Cruz na paglabag ba or pagkakasala bang masasabi or mga hindi maayos na nagawa or hindi nagagawa ng pangalawang pangulo? Go ahead po.
Kung ating susundan ang sakdal o yung articles of uh, impeachment na inilahad ng mga kongresista sa Senado, uh, meron pong pitong sakdal o pitong uh, articles of impeachment. Uh, pero ito po, pwede kong isummarize into three categories.
Hmm?
Yung buod po eh tatlo, no?
Hmm?
Yung una ho, uh, ayon sa artikulo, eh yung pagbabanta sa buhay ng Pangulo, ng unang ginang at ng Speaker of the House.
Po.
Kasama na rin po dito ang uh, mga ginawang uh, destabilisasyon ng uh, pangalawang Pangulo. Pati po yung kanyang papel sa Davao Death Squad nung siya ay naging uh, alkalde ng uh, Davao City.
Hmm?
Pangalawa po dito, second category, ay yung abuso ng kapangyarihan at pagtataksil sa public trust o sa tiwala ng bayan.
Hmm?
Uh, at yung pangatlo po na palagay ko eh napakahalaga, lalo na sa mga ordinaryong Pilipino, ay ang malawakang katiwalian o pandarambong at malversasyon ng uh, kaban ng bayan.
Hmm?
Um, yun po yung pwede kong isummarize yung pito na sakdal uh, na inilahad ng mga kongresista sa Senado.
Hmm?
Pero para sa akin po, um, ang pinaka-importante po dito, dahil apektado po nito ang kabuhayan ng mga maralitang Pilipino, ay yung, yung pangatlong nabanggit ko, yung malawakang katiwalian at pandarambong sa kaban ng bayan.
Hmm? Hmm? Po. With that, Attorney uh, Odi, ang binabanggit nila at ang laging sinasabi eh, may pruweba ba kayo? May resibo ba? May resibo ba sa mga alegasyong ito mm-hmm. laban sa Vice Presidente, Attorney Odi?
Nung nabasa ko po yung uh, uh, articles of impeachment o yung sakdal, uh, kompleto po yung annexes nila eh.
Hmm?
Pero sigurado po ako pagdating ko ng, uh, ng uh, trial o pagdinig nitong kasong to hmm. sa Senado, eh, kompleto po yung kanilang papeles.
Hmm?
At saka, maaari pa silang magsusog dyan eh. Dahil uh, basta po uh, covered nung uh, lahat ng artikulo.
Hmm.
Na tingin ko po eh, meron naman. Base ko sa aking karanasan as a trial lawyer.
Right. Attorney, uh, assuming na yun na nga, uh, kung mag-i-start ang impeachment by uh, after elections, uh, let's say uh,
After election.
Opo.
July.
July, eh, nakapag ano na si uh, V- VP Sara.
Mm-hmm.
Uh, actually, kahapon kausap lang natin si Senator Ronald Bato de la Rosa, no?
Mm-hmm.
Uh, Tinanong natin siya dun, dun sa impeachment. Uh, ano kung nakikita po ninyo na magiging epekto po nitong uh, pag-endorso po ni Vice President Sara Duterte ng mga senatorial candidate na uh, well, e- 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 expected natin na magkakaroon din ng uh, decision sa impeachment uh, trial. Will it uh, w- will it save her uh, from uh, let's say mas Impeach talaga?
Being impeached talaga?